Alam niyo yung mga tungkol sa aswang, merong bahagi kasi sa psychology yung tinatawag na mga parapsychology or yung tinatawag na mga paranormal na activities. Pero hindi ibig sabihin ang isang tao pwede mo makonsider na aswang dahil nakita niyo lang na ano, na attracted dun sa dugo, ganyan sa itsura. Hindi po sa itsura nakikita kung ano ang sinasabi niyong aswang. Actually, may mga pagkakataon po na talagang sa ibang bansa, iba po ang imahe ng isang aswang. In fact, tinatawag silang mga animagus. Ibig sabihin, nag-aanyo po ng hayop. Hindi naman, oh, yung mga katulad ng werewolf, ganon. Eh, siguro naman po sa itsura ni Aling Gerlie, para sabihin nyo na nasa taas ng bubong, wala pa rin kayo nasasabi sa amin na mukha siyang aso or baboy, yun po. At nakakatawa na ang sinasabi niyong oh, <laughs> kasama ako doon.
Ang sakit ng baboy, ha? Alam nyo, yung... Teka lang, ha? Parang ang hirap paniwala ang aswang <laughs> baboy, ha?
<laughs> Ano ba yan?
Mga werewolf siguro pwede.
Ano ba yan? Wild boar. Baboy damo. Baboy damo yon. Yan. Tapos natawa rin ako sa inyo ha, Aling Hilda, dahil kasi yung sinabi nyo na paglabas ng dila, ba't pataas? Lahat naman po siguro na nakikita nyo kahit sa telebisyon or sa mga pelikula, ang mga aswang, pababa po ang dila. Di ba?
Doon sa bubong eh.
<laughs> Oh, pahaba, ganon.
Tapos higupin yung sa buntis.
Eh yung sa inyo, millennial yung kanyang dila, di ba?
Millennial yung dila, no?
Baka ibon yung kuko. Parang,
Okay. Pero tingnan natin, pagtuunan natin ng pansin yung sinasabi dito na condition ni Aling Gerlie na hyperthyroidism. Dahil kasi alam nyo, ang isang taong may thyroid problem, unang-una, kahit na hindi ganyan ang itsura niya before, luluwa po ang mata pag hindi nagpapagamot. So talagang ang tendency yung mata niya, parang akala niya naikot, at gano'n na, dalawa po yan eh. It's either lumalaki ang katawan or pumapayat po masyado. Ngayon sinasabi niya na parang may ganong ano, talaga pong hingali na isang taong may thyroid problem. Kaya nga siguro talagang ang hirap para kay Aling Gerlie na talagang ano dahil hindi pa niya nakikita yung ano pa yung tamang gamot, ano ba yung tamang kinakailangan niya sa kanyang kondisyon. Kaya hindi po tayo dapat maging judgmental. Dahil tatandaan natin, pag kayo tayo naging judgmental, baka mas marami pa hong masasabi sa inyong hindi maganda kaysa kay Aling Gerlie. Yan lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille Garcia.